Magandang hapon mga Cubs. Ayan o. Dito ako sa ano namin, sa tabing ano, dagat. Diba? Ang ganda ng ano, panahon. Ito yung isla namin mga Cubs. Diba, ang ganda. Ganda ng isla namin. Ano pa, ano na yung ano, araw palubog na. Bukas, punta na naman ng ano, Calbayog, dialysis na naman ni Mama. Yan. Yan yung ano, Kamandag. Kirikiti, Kabakungan. Yung maliit na isla, yan yung Kabakungan.